In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin nawang pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, tumawid si Hesus sa ibayo ng lawa ng Galilea, na tinatawag ding lawa ng Tiberias. Sinundan siya ng napakaraming tao sapagkat nakita nila ang mga kababalaghang ginawa niya sa pagpapagaling sa mga may sakit. Umahon si Hesus sa burol kasama ang kanyang mga alagad at naupo roon. Malapit na noon ang pista ng Paskwa ng mga Hudiyo. Tumanaw si Hesus at nakita niyang dumarating ang napakaraming tao. Tinanong siya ni Felipe, "Saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito?" Sinabi niya ito para sa subukin si Felipe, sapagkat alam ni Hesus ang kanyang gagawin. Sumagot si Felipe, "Kahit na po halagang dalawandaang denaryong tinapay ang bilhin, ay di sapat para makakain ng tigkakaunti ang mga tao." Sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, si Andres na kapatid ni Simon Pedro, "Mayroon po ritong isang batang lalaki na may dalang limang tinapay na sebada at dalawang isda. Ngunit gaano na ito sa kanyang ganyang karaming tao?" "Paupuin ninyo sila," wika ni Hesus. Madamo sa lugar na yaon. Umupo ang lahat, humigit kumulang sa limang libo ang mga lalaki. Kinuha ni Hesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos, ay ipinamahagi sa mga tao. Gayon din ang ginawa niya sa isda. Binigyan ang lahat hanggat sa gusto nila. At nang magkakain na sila, sinabi niya sa mga alagad, "Tipunin ninyo ang lumabis para hindi masayang." Gayon din Gayon nga ginawa nila at nakapuno sila ng labindalawang bakol. Nang makita ng mga tao ang kababalaghang ginawa ni Hesus, sinabi nila, "Tunay na ito ang propetang paparito sa sanlibutan." Nahalata ni Hesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kukunin upang gawing hari. Kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa kaburulan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa, sa mga gawa at sa paggunita kay San Atanasio, Obispo at pantas ng simbahan. Ang mabuting balita ngayong ikalawang ling ikaliwang linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay, ang Ebanghelyo sa San Juan kasama ng unang pagbasa mula sa gawa, nagbibigay ng malalim na pagninilay para sa ating mga Romano Katoliko sa gitna ng mga hamon at pagbabago sa ating panahon. Ang himala ng pagpaparami ng tinapay at isda ay hindi lamang tungkol sa pisikal na pagkain, kundi tanda ng walang hanggang kagandahang loob ng Diyos. Sa kabila ng kakulangan ng mga alagad, ipinakita ni Hesus na sa tulong ng pananampalataya, ang kaunti ay maaaring maging sagana. Ang batang may limang tinapay at dalawang isda ay larawan ng kababaang loob at pagkakawanggawa. Sa kanyang munting alay, pinakain ang libu-libong tao. Paanyaya ito sa atin na ialay rin ang ating mga simpleng kakayahan at panahon para sa kabutihan ng nakararami. Sa unang pagbasa sa gawa, sa gitna ng pag-uusig, hindi natakot ang mga apostol na ipahayag si Jesus.
Hindi sila pinatahimik sapagkat mas dapat sundin ang Diyos kaysa sa tao. Ang kanilang katapangan ay paalala sa atin na kahit sa gitna ng pagsubok, dapat manatiling tapat at matatag sa ating pananampalataya. Mga pagbabago ngayong panahon ng Pasko na muling pagkabuhay. Mas aktibong pakikibahagi sa misa at mga sakramento. Matapos ang Kwaresma, mas nararamdaman ang galak sa muling pagkabuhay sa ating pagdiriwang. Ang pagbabalik loob ng mat- matagal nang hindi nagsisimba dahil sa inspirasyon ng bagong buhay kay Kristo. Tugon ng simbahan, mas pinaigting na gawain ng charity online evangelization at formation ng laiko, pagkilala at pagsisi sa mga pagkakamali, ang kakulangan sa pagtulong sa kapwa, ang pagiging abala sa sarili at paglimot sa Diyos, ang pagtanggi, panlalait at pagkawatak-watak sa loob ng simbahan. Baguhin natin ito sa pamamagitan ng pagtutulungan, tunay na pakikinig, pagdarasal para sa isa't isa at pagpatawad.